Magandang araw po, Doc Willie ito. Meron lang akong short tips para sa inyo. Mahilig ba kayo matulog ng ganitong posisyon? Tingnan nyo itong position na. Ang tawag po dito, fetal position or baby position. Uh, ito kasi ang uh, position natin nung nasa sinapupunan pa tayo. So marami natutulog ng ganitong posisyon. Actually, ayon sa pag-aaral, pag ganyan ka matulog, uh, <laughs> pabago-bago, minsan pahiga, patihaya, padapa. Pero pag ganito ang posisyon mo, ang sabi nila, medyo shy ka tsaka sensitive. So medyo mahiyain, sensitibo, kahit sa iba matigas ang, kunwari matapang ka sa labas, pero pag ganito ang natutulog, parang actually yung iba sinasabi na medyo parang hinahanap mo yung comfort eh. Parang gusto mo bumalik nung nasa sinapupunan ka, naghahanap ka ng comfort, pagmamahal, pag-unawa, depende. O minsan kung marami kang stress, mas masarap yung ganitong position. Parang nakayakap ka kasi. Okay? At sa mga buntis, sa mga pregnant, maganda rin itong position. So this is added tips, no? Yung mga buntis, uh, left lateral sa kaliwa at ganito, pwede maglagay ng unan. Maganda yan sa buntis para hindi rin maipit yung uh, uterus. So may tulong din yan. Pati sa likod, hindi rin masyado masakit. Ang problema lang sa ganitong position, uh, marami namamanhid ang kamay. Kasi nakita niyo, naiipit eh. Naiipit dito, naiipit. Actually, ilang <laughs> araw na ganito yung, ganito yung sleep position ko eh. Pag medyo marami iniisip, marami stress, gaya ng position. So medyo manhid itong right hand ko kasi pag ganun eh, di ba? Minsan nakaganyan eh. Hindi mo naman inuunan, pero pag inuunan mo, bawal, di ba? Mamamanhid, maipit ang median nerve. Pero kahit hindi mo iniipit, naiipit din dito eh. Konektado yan lahat eh. Tsaka medyo masakit dito sa shoulder. So gagawin natin, pag namamanhid, turo ko, di ba? Short lang. Ngayon, pagising ko man, medyo manhid, kaya ginawa ko tong video. Kung ano nararamdaman ko, yan ang ginagawa ko. So ikot-ikutin lang. Yan, tumutunog siya. Tapos gawin natin yung uh, carpal tunnel syndrome. Ito yung movement na para gumalaw yung median nerve na naiipit sa carpal tunnel. Pwede kakalaba, pwede kaka-computer, kakagamit ng kamay, pero pwede rin naiipit. So ganito muna, straight. Sabayan niyo ako, tapos five seconds. Ito, claw position. Yung masikip na claw. Tapos masikip na tabletop, parang nakalamesa. Tapos half close, half fist, half close pero half lang. Ayan. Tapos open ulit. Tapos close mo ulit, close mo. Malakas na close. Tapos, dahil namamanhid yung kamay ko, ito ginagawa. So, pinupull siya pa-open. Ayan. Pinupull siya pa-open. Ayan, pa-open siya. Ayan lang siya.
Mga five seconds. Tapos gawin mga limang beses sa isang araw. Ulit lang na ulit. Gumagalaw yung median nerve. Eh. Ulitin ko ah. Another step. Mas matagal dapat eh. Mga ten seconds eh. Binibilisan ko lang. Binibilisan ko lang siya. Ayan. Tapos ikot-ikot. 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 Tapos huwag iipitin. Pag nakaka, pag naka-computer, kailangan ganyan lang yung kamay, ha? Hindi pwede naka-computer, nakaganon. Ah, maipit yung nerve, hindi pwede nakaganon. At kung malala na, nilalagyan ng splint. Nilalagyan ng splint. Ano bang splint? Parang kukuha ka ng mga ano, papel o cardboard. Tapos puputulin mo yung cardboard, mahaba to, lalagay dito. Natin ganito. Mga ganito lang kahaba yung cardboard. Hindi papel, dapat cardboard. Ganyan. Lalagay nyo dito. Tapos lalagyan ng tape. <clears throat> Pwedeng tape dito, lalagyan ng tape dito, tape dito. Para pag natutulog ka, hindi mo maipit ng ganon. Kasi pag naipit mo, mamamanhid. Okay? So, yun lang po. Sleep position, carpal tunnel, gawin nyo paulit-ulit. At madalas nakataas yung kamay. Ha? Uh, gamot, wala talagang gamot eh. Uh, minsan namamanhid, minsan wala. At isa pa pala, meron pa pala isang position na maganda, yung ganitong position. Maghanap ka ng ka- kausap mo natutulog na nakasara o kausap mo nakasara yung kamao. Ibig sabihin, may galit siya na hindi niya mailabas. May galit siya. Tunay yan. Dati nung bata pa ako, nung stress ako, pag inis ako, mag, hindi mo lang alam yung kamay mo nakaganito eh. Nakaganyan siya automatic. Kaya tingnan nyo ngayon, pag nakaganyan na kamay nyo, meron ako nakita, natutulog ganito kamay. Sabi, may galit siya. Hindi niya malabas, galit siya sa isang tao. Kaya mas maganda, i-, pwede mo itigas, tapos i-relax. Pwede mo itigas, may galit ka, tapos i-relax. So, nakikita yan sa position, minsan sa mukha. Di ba kita mo na yung mukha na galit sa position ng kamay. Pag may nakita kayong ganyan, o yung kamay niyo nakakamao, sabihin meron kayong sama na loob, may galit, hindi nalalabas, itry ilabas. Plus yung pamamanhid. Yung fetal position, okay lang yan kung gusto niyo mag-fetal. Minsan walang problema. Okay? At yung fetal position, mas madalas sa babae kaysa sa lalaki. Siguro yung mga babae mas shy, mas sensitive, mas kailangan ng pagmamahal. So sana nakatulong tong video. Like and share, bagong kaalaman sa ating kababayan. Alamin niyo sarili niyo para maging mas healthy, mas mahaba ang buhay. God bless po.